Hello po mga kapatid lovers natin dyan. Hello po sa ating lahat. Ito na naman po tayo. Hindi pa tayo rest day. Hindi pa tayo rest time. Uh, nandito lang ako sa, ano, sa likod. Para ano, sabi ko habang naghihintay ako is mag-update tayo sa Patlin Lovers. Kasi may nakuha po akong uh, komento at meron din po akong nakausap about kay Patli, Patrick Bolton. Ayan po. Ako po ay nagbasa rin ng mga comments, kaya po ako ay nag, uh, nag-update na ngayon. Kasi ang dami pa rin po palang mga Patlin lovers natin na umaasa at nag-aantay. Maiilan po na suko na sila kasi sa four years daw nilang paghihintay is yun lang yung nakuha nila. Pero yung karamihan po is uh, nag-aantay sila kung ano yung uh, uh, magiging mensahe ng dalawang panig. At iintayin daw po nila kasi nagawa nga daw po nila mag-antay ng four years. Ngayon pa kaya na nasa Pilipinas na si Patrick Bolton. Ayan po. Base po dun sa aking nakausap, naka-message po na nakasama ni Patrick Bolton yung dun sa comment section dun sa uh, kanyang post sa Facebook ay si Patrick Bolton pala po ay bagong bagong assign lang dito at nag, nag-aano pa po siya ng kanyang mga papers dito sa Pilipinas. Sobrang busy pala po ni Patrick Bolton. Kaya sabi po niya, pansinin mo, sabi sa akin, pansinin mo, pati sa Facebook niya, hindi siya nakakapag-update. Lahat ng I G niya, wala siya. Dati-dati nakakapag po siya kasi ngayon po is busy pa si Patrick, hindi pa po siya agaran. Kahit po, sabi niya sa akin, kahit po mag-survey kayo sa ibang military, yan po ay military, hindi po basta-basta yan nakakaalis hanggat hindi po naka, uh, okay na yung mga papers niya kasi kakalipat lang po pala ni Patrick, dito siya ma-assign. Nakala ko naman is magbabakasyon lang si Patrick dito. Yung pala dito siya ma-assign, kaya yan, uh, stay na daw si Patrick muna dito sa Pilipinas kasi dito siya na-assign. Ayan po. Yun, hindi pa lang sinas... Biglang dumating yung <laughs> amo ko. Sabi ko, hindi pa ako rest time eh. Dumating ka sa aming bata. Ngayon, uh, tama nga naman po yung sinabi niya. Ay, hindi rin naman ako basta naniniwala. Ang akin is, uh, iintayin pa rin natin na magsalita si Patrick Bolton. Uh, di ba, pagdating ng, uh, sabi, sabi niya kasi sa akin, dahil kaka-schedule lang daw, kahit baka daw kahit Pasko, bagong taon, wala daw leave si Patrick Bolton. Pero aabangan pa rin daw, yun ang sabi sa kanya kasi tinanong, tinanong po siya dun sa kanyang, uh, yung mga nakasama niya sa picture, sila Jacqueline. Ngayon, ang sabi niya is, uh, Baka pwedeng magkita ulit sila by Christmas or New Year. Ang, ang sabi naman ni Patrick Bolton is hindi pa daw po niya masusure kasi wala pang schedule ng kanilang leave. Wala pa daw pong binibigay ng memo kung ano yung mga schedule nila na pwede nilang, uh, pwede silang mag-vacant. Yung pala, pag ikaw pala ay nasa schedule na at sa mga ano ay bawal pala ang mga cellphone-cellphone doon. Focus ka pala sa is, ano mo, sa duty mo. Yun pala yung ano doon sa military nila. Kaya pala nung two hundred days na hindi nagparamdam si Patrick Bolton nung ano, yun pala din yun. Kaya, kaya pala isip-isip ko na ganun pala pag military, minsan ay hindi authorized ang cellphone, lalo na pag bagong lipat. Hindi ino-authorize na mag-cellphone ka kahit sa family mo o makakatawag man parang sa telepono or sa ano lang daw, sa radyo, yung mga ganun. Hindi ko lang din sure kasi yun yung sabi sa aking naka-chat kanina na ganun nga daw ang sabi sa kanya ni Patrick Bolton. Pero ang sabi naman ni Patrick Bolton sa kanya is, uh, pag daw may time na talagang ano niya, yung leave, leave nila na, eh, mahirap naman daw po kasi yung one day leave mo laang tapos ay dun mo pa ipupokus. Siyempre sa family muna. Ang sabi ni Patrick kasi ngayon is family first ang kanyang uunahin. Kaya hindi siya ano, kaya hindi muna siya mag uh, didesisyon. Pero kung halimbawa ay lumabas daw siya at may nakita siya na mga uh, mga fans, eh, willing naman daw siya magpa-picture, sabi niya. Eh di ba artista na ang Patrick Bolton? <laughs> Isa na siyang artista, hindi na siya U S Navy. Pag daw nakakita na ano, katulad nga daw dun sa restaurant na marami nagpa-picture sa kanya, uh, pinagbigyan naman daw niya. Ang sabi naman ni, Mas, ni Ma'am Jacqueline is, hindi naman daw isnabero si Patrick, mabait daw talaga, sobrang bait daw. At napaka ano daw, hindi siya yung maarte sa, sa food, na lahat ay join siya, lahat ng mga ano, kalokohan. Kaya pag naka-meet and greet ninyo si Patrick Bolton is sasaya kayo kasi mabait naman daw. Ang problema nga lang is sana nga matuloy yun, la, yun nga lang po ang ano, ang problema. Yung kaya pala siya ay nag-back out habang maaga pa ay nagsabi na kasi ganun pala pag military, hindi mo pwede nga, hindi mo hawak yung oras mo. Kailangan ay meron kayong batas na sinusunod, meron kayong uh, Mga kailangan sundin na protocol. Yun pala po yun. Kaya yung sa mga iba nagbabas kay Patrick Bolton ay hindi ko po kayo masisisi kasi siyempre hindi naman natin alam kung ano yung totoong nangyayari. Ay ito naman, ito namang in-upload ko na ito is base lang dun sa nakasama ni Patrick Bolton sa meeting niya sa hotel, ay sa restaurant. Uh, kung saan sa hotel na tinutuluyan nila may restaurant na malaki, doon, doon sila. Hindi naman sinasabi din ni Ma'am Jacqueline kung anong hotel yon, basta dyan sa Pilipinas, ang yung pinag-anuhan na yun ay ayaw niyang sabihin kasi daw doon daw nag-i-stay din si Patrick Bolton ngayon. Ay bawal daw yun, ano, bawal daw yun ipaalam kasi uh, mahigpit yung mga ano doon sa kanila. Eh, siyempre lalo na daw i-update ko sa YouTube, maraming makakaalam, baka daw ay magsuguran o kung ano, magkaroon pa ng kaguluhan dahil nga ang daming uh, nag-aantay kay Patrick Bolton tapos hindi niya nilalabas, hindi niya pinapakita. Yun po yung dahilan kaya ayaw nilang sabihin. Adi, hintay na lang natin yung talagang desisyon nila. Ano po, yun po yung uh, ano, yun po yung reason pala. Hindi din naman natin masisi kung ano talaga. Kaya, ayan, hintay-hintay na lang po tayo. Ano talaga yung totoong uh, nangyayari. Kain tayong bayabas. Maasim. Ang bayabas dito ay malambot na pero parang hilaw pa, maasim. Hmm. Ayan. Yun po yung dahilan ng ano. Yung pala ang dahilan. Kaya may meron na tayo ngayong ano, meron na tayo ngayong um, naiisip na dahilan kung bakit hindi tutuloy si Patrick Bolton sa meet and greet nila nila Herlene. Pero marami pa rin po ang alam kong hindi maniniwala kasi hindi naman mismo si Patrick Bolton ngayong nagsabi. Yun lang yung ano dun. Kaya ang intayin pa rin natin is yung si Patrick Bolton na yung uh, mag ano, mag mag-message o mag-live, mag-video. Kasi wala na siyang update start nung pumunta siya sa ano, eh yung, yung meeting niya nga na yun sa restaurant, yun lang yung last na update niya. At saka yung nasa ano siya, nasa Manila, yung nag-report siya sa Philippine Embassy. Doon siya nag, ano, nag, nag-update din siya doon.
Kaon yung, yun lang yung mga update niya. Wala nang iba. Ganun pala talaga pag military ka. Lalo na pag ano, yung bago ka pala ang lipat. Ganun pala. Kaya guess na natin kung ano. Pero marami pa rin napipikon sa kanya. <laughs> Kasi ano nga daw, nag-oo na ma-, siya pa yung nagbigay ng date noon ng meet and greet. Tapos nag-oo siya. Tapos nagpa-ready ng mga bodyguard. <laughs> Tapos biglang hindi tutuloy. Kaya ang sama ng loob ng sekretary natin. Hanggang ngayon, dinadamdam pa rin niya. Hindi siya makapag-move on sa pag-back out ni Patrick Bolton. Yung pala ang dahilan. Wala siyang time. Yung bali-balita po na Patrick Bolton daw ay magso-showbiz, hindi pa naman sure kasi wala naman daw nasabing ganun. Ang sabi lang nun dun sa ano, restaurant is dito may schedule sa Pilipinas, yun po ang sabi. Pero yung sabing mag-aartista, tapos sa kapamilya siya magpapa-assign, wala naman daw pong sinabi kasi tinanong din nila, no comment, wala daw po, wala pa daw po sa isip niya. Yun ang sabi sa kanila. Ayan. Sana po ay naliwanagan tayo ng kahit papaano magkaroon tayo ng uh, idea kung bakit ganun ang nangyari. At tinanong din pala doon kung may girlfriend na ba si Patrick Bolton. Is wala pa daw po talaga yun sa isip niya, yung mag-girlfriend. Kasi gusto niya, pag nag-girlfriend niya, nag- nag-girlfriend siya, yun na daw yung aasawahin niya. Yun ang sagot sa kanya doon. Um, tinanong daw nila. Ang tinanong nga din po namin si Patrick Bolton kung may girlfriend na siya. Ang, ang sabi daw ni Patrick Bolton ay, wala. Wala daw, para hindi pa daw po ang pasok sa isip niya yun. Ang priority daw niya ngayon is work. Yun ang sabi niya, work and family. Yun ang ano niya. Kasi ang gusto niya, pag nag-girlfriend pala siya, yun na mismo yung aasawahin niya. Hindi niya pakakawalan, hindi na siya maghanap ng iba.
Ganun pala yun. Kaya gets na natin. Nga, intay-intay lang tayo. Wala naman palang girlfriend si Patrick Bolton at si Herlene, yun din naman ang sinabi niya, wala siyang girlfriend, ay boyfriend ngayon. Uh, ano lang muna, career lang muna siya at family din. Katulad ni Patrick Bolton, yun pa rin ang nakakatuwa kasi parehas sila ng uh, mga sinasabi. Pero yung Uh, yung magiging ano, kung sila talaga is hindi po natin masasabi, hindi po natin mapapangako kasi kung sila ang tinadhana kahit wala tayong alam, tas yung pala sila ay mayroong uh, pagkikita na ano, sila na po yung uh, nakakaalam nun. Kaya uh, ayan, mag-ano-ano na lang po tayo. Intay-intay na lang po tayo sa update. Ayan. Tinawag tayo. <laughs> Yun po yung dahilan natin kung bakit ano, uh, pasensya na po kayo kasi wala akong mic, kaya yan ang lapit ko sa camera. Pag ako'y lumalayo, is alam ko hindi nyo maririnig yung boses ko, lalo pa namang hinihinaan ko at pag naririnig ako, ay tinatawag ako ng tinatawag. Kaya yan po ay sayang naman kung hindi tayo mag-update kasi ginagawa ko rin naman ng paraan para magkaroon ng, ng update kay Patrick Bolton. Kaya yan po, ah, uh, ano ba yun? <laughs> Naka-update tayo ng kaunting oras. Kaya ayan po, maraming salamat po ulit sa ating lahat. Ayan, God bless po. Comment down below po kayo kung ano masasabi nyo dun sa aking uh, uh, nasagap na balita dun sa pagkikita ng, uh, ng Patrick Bolton at saka ng isang waitress doon sa restaurant. Ayan, maraming salamat po kasi si, inano ko po yung mga nag-comment doon. I-message ko po in private at yun, nakakuha naman tayo ng, uh, ng magandang sagot. Kaya ewan ko lang, di ko nagsisinungaling siya. Basta po, uh, at least meron tayong nalaman, di ba? Ayan po, kayo na po ang bahalang humusga. Basta po, yung kung ano po yung nalaman ko is, yun po yung ibabalita ko sa inyo. Basta gumagawa po ulit ako ng paraan. Hindi ko po tinitigilan ang pagmi-message kay Patrick Bolton kasi uh, yun po yung aking target talaga na makareply siya kung ano man yung mga kasagutan natin is masagot niya. Ayan po. Maraming salamat po. Ingat po kayong lahat. Ito na lang po yung aking update muna ngayon. Uh, pasensya na po kayo kung napakapangit na update natin o kung may natuwa naman. Kaya basta po uh, gagawin natin ang lahat para maka-update po tayo ng maayos. Ayan po. Maraming salamat. Ingat po kayo. God bless and good morning, Philippines.